Ganda magandang araw sa inyo mga kapaps. Bumili nga pala ako ng induction cooker sa Abenson. Ayan, binubuksan ko na siya ngayon. Kaya pala ako napabili ng induction cooker dahil sabi ng kasama ko sa barko, maganda raw gamitin yan at tipid sa kuryente. So, tinry kong bumili. Dahil malalaman natin kung totoo nga mga kapaps na tipid sa kuryente ang induction cooker. Ayan, pinapakita ko na sa inyo mga kapaps kung ano yung laman sa box. May libre nga pala itong kasirola.
Iba yung binigay sa atin.
Ang tatak nga pala niya mga kapaps, Hanabishi. Yan, kukunin natin mismo. Eh, may manual pa pala. Papakita sa inyo mga kapaps, may manual pa yan. Ayan mga kapaps yung induction cooker. Oh, meron pa palang kasama yan mga kapaps na warranty card. Ayan yung warranty card niya, nasa ibabaw lang. Pakita ko na rin sa inyo mga kapaps. One year warranty, lifetime free service. Ayan mga kapaps, may sticker pa ng Hanabishi sa ibabaw. Hanabishi, baka naman. Ito nga pala mga kapaps yung mga button niya. Boil, hot pot, fry, soup, steam, pan fry. Ayan yung mga pipindutin niyo kung magluluto kayo ng alin man dyan sa mga yan. Tanggalin natin mga kapaps yung sticker para mamaya itry natin. At pakita ko sa inyo kung paano gamitin. Meron pa pala mga kapaps yung pan. Ayan pa yung sticker ng Hanabishi. Kaya siguradong original yung nabili natin induction cooker sa Hanabishi. Inon ko na mga kapaps, magpapakulo tayong tubig. Tingnan nyo kung ilang segundo lang. Kukulo na yan. Pindutin natin yung boil kasi magpapakulo tayo.
So ayan mga kapaps, nakikita nyo may mga konting bubbles na. Ang bilis siyang kumulo, diba? Ganyan kalupit ang induction cooker. Kasi yung init niya direct sa kaserola natin. Kaya mabilis siyang uminit. Ang temper, ang wattage nga pala niya hanggang two thousand watts. Depende na sa inyo kung gusto nyo i-adjust or ba- bawasan yung wattage. Ayan mga kapaps, kumukulo na. Siguro mga three seconds lang kumukulo na agad siya.
Nakita ko lang sa inyo yung paggamit ng induction cooker at kung gaano siya kabilis. Meron siyang pan sa ilalim, ayan, umaandar yung pan niya. Kaya biglang umingay. Yung ibang ganitong induction, walang pan na kasama. Ito, Hanabishi, meron kasamang pan sa ilalim. So, ayun na, kumukulo na siya. Ganyan kabilis.
Takpan mo.
Hmm.
Post ko na.
Okay.